Good morning. Good morning, guys. Mga pare, mga mare. Ito na nadawat akong ayuda. Pamaskong handog. Ito ang laman, ha. Oreo. Yung natanggap sa pamaskong handog. Ay, sauce ng spaghetti. Sauce pala. Spaghetti. Ah, ano to? Hot cake mix. Eden. Torres. Angel. Corned beef. Dalawang corned beef. Pakita ko lang. At tatlong beef loaf. Tatlo. Lahat na laman dito, lahat pareho ito. Oh. Maganda dito. May pamaskong handog. Sana ganyan sa Tubod, Lanao del Norte na may pamaskong handog every December para happy ang mga tao diyan. Sana katulad dito na may pamaskong handog sa Pinagsama.
Galing kay Mayor.
Mayor, kahit si Mayor ang magbigay. Mayor man nagbigay dito.
Lamig eh.
Ibalik ko na to. Para katulad dito, happy ang mga tao. Nagkuha ng pamaskong handog, di ba? Kainin, kainin pa, makakain pa. Gutom di akong kuha ani sayo. Sayo kaayo ko nagkuha dito. Atong kilawan, ang pamaskong handog. Oreo. May bigas pa. Ang nakuha namo karon every December. Ganito, grocery. Groceries tapos 10 kilong bigas, o di ba? Ang happy na lalo ang mga manghihirap. Sana may pamaskong handog sa Tubod, Lanao del Norte para happy pud mga tao. Every December, katulad dito, Pinagsama. Every December magbigay ang mayor dito. Nga, di ba? Happy ang mga tao. Ang laking tulong nito. Blessed na to. Makatulong sa kahirapan sa mga tao. Lalo ang mga manghihirap. Katulad ko, mahirap lang. Di siyempre, happy ako. Kung wala ako nakatanggap og pamaskong handog karon, An karon Domingo, akong bugas, wala ba ko'y bugas. Akong bugas an gahapon ra putob ng gabi eh. Ko di nakadawat ko. Ito, mas ko grocery. 10 kilong bugas. Kung duha ka ticket nimo, 20 kilos. Isa ra, isa 10 kilos ug isa kay ani. Diba? Happy tayo pag magbigyan tayo ng pamaskong handog sa mayor. Thank you kay Mayor Lani Cayetano. Siya naghatag ng pamaskong handog, si Mayor Lani Cayetano. Happy ba? Happy jud. Kada December mo'y among kalipay dire pinagsama. Kay ngano naay pamaskong handog. Sana buong lugar, buong Pilipinas ganito ang gagawin na magbigay every December pamaskong handog para malipay ang mga tao, malipay ang naglisod, labi na mahal ang bugas. Di lang ka mag tinapulan og paadto didto sayo. Sayo lang para dili init. Pero wala may pila, dali ra nakakuha kay tuloy-tuloy ang bigayan. Kay pagkuha namo ando tuwa si Mayor. Kita niya ang buong pinagsama nga ang mga tao happy kay si Mayor nagkuha ang mga tao sa mga pamaskong handog. Maluwas na oy. Gutom. Ang atong kagutom maluwas na kung kay bugas, makapalit, makakaon ka kay naay may bugas 10 kilo sa isang ticket 10 kilo. Kaon ta. Ang mga anak, padawat ko pamaskong handog akong iro. Mani pwede sa iro. Badaot man ni Glenn, nasa man na. Loban na nato. Ay. Di ka pwede ani Glenn. Oreo to. Bawal sa'yo. Pita ra sa pita. Mana ka pita. Palit tag pita niya. Bibi ko, palit ta pita mamaya. Bibi ko. Hindi man ka pwede ani. Ang bulo ka kilo, dugay nang hurot ko ah. Bisa ka tao. Napa ko mga anak, lipit kami bugas karon. Maayo jud na pamaskong handog do, malipay ta. Abot sa December.
Tanan lugar kung nainani, happy ng mga tao. Labi na mahal ang bugas, mahal ang palitunon. Ha? Ah, kaluoy ni Bibi. Gamay lang. Nagpalit ng tagkuan. Pita, ha? Palit kiss, mami. Kiss, mami. Nanay pang Pasko spaghetti. New Year. Wala na may spaghetti gihatag. Pamasko handog. Uy, kaluoy. Agoy. Gamay lang, gamay. Tikim lang, para di ka maibog. Ano ba yan? Pa pwede lagi ani, kapita na imuha. Ay akong payag. Thank you for watching my videos. God bless all. God bless us, lalo na sa pamaskong handog ni Mayor Lani Cayetano.